<laughs> yeah. Yo, <what? laughs> Loving. yeah. Loving. I'm not a criminal. Yeah. But I'm a. Lover. <laughs> <laughs> Dok, ba yung puyat na? Ano ba isdim ba? Talaga? <laughs> Dok, anyway, um, kaya ako nandito ngayon. Siyempre, gusto ko magpa-vanity. Sige, sure. Tapos pa -pa cleaning ako. Okay. Kapitin mo hey, hey, mga kapito. Tsares! Ito yung pinunta ko dito. Si Dok. Ano na, Dok? Let's go. Sige. Pwede ba <laughs> kung umit... Huwag na, mamaya na yan. <laughs> wow, I'm so sick. <laughs> ginagawa mo bang? Eto na naman tayo sa muso ko eh. anestesya? Kung yung anesthesia. na, yung pagdurako, ko eh. Yung bag anesthesia na, yung bag ni? Alam ni? Okay, mero. Alam ni? Alam ni? Alam ni? Alam ni? Alam ni? Alam ang ganda mo na yan. Ito ah, eh? kahit kumakain ako ng lechon. Kahit kumakain mm. ng lechon, crispy pata, kahit yung mga matitigas, Ay, lang candy, lang inakagat lang. ko pa to yung candy. Never ako na basagan ng veneers. Kaya lang ako pumunta dito dahil Ay, medyo gusto ko mas mahaba. Ah, ilang months, months na to? Eight months! Eight months? Eight, eight months. Oh, magna nine months pa. Hello, to

Oo uh, ubi bagay sa pag nag ka. Smile ka. Um, smile ka. So <laughs> <Hopefully>, smile ka. Smile ka. Yeah. iba mo ka. Yes, of Wait, i fix this one first. Okay. you give her a <laughs> if she, if she likes the Yeah. it? Perfect! <laughs> <laughs> it's I gusto ko sige yung body Nice, congrats. Mm -hmm. Okay na. Yeah. So, ano, I already polish for you. Can you see your new looks? Polish already, di ba? Yes! Can you see like, look, ano, fresh? Fresh? Yeah. <laughs> <laughs> so that fresh. Every three months pala akong babalik. Every three months. Kala ko kasi six months. Pa, pa, di, but, like, six di, months. Hindi ko, na, <laughs> Hindi, hindi pa mo kasi ako. Pwede pa. The every three months, Oh. Ang galing talaga ni Doc, ang bilis. Kasi ginawa ko lang siyang vanity. Kaya mga mare, kung gusto nyo, ha? Ako ha, talaga. Hindi ako papalitan Dennis talaga, okay? Mara recommend ko sa inyo to, si Doc. Amo Ilalagay ko yung page niya. Guys, follow nyo yung page niya. Tapos, meron din siyang Instagram. Ayan. Ilalagay ko dyan, syempre, yung Instagram niya. And yung Facebook account niya sa, sa mga gustong mag, uh, mag inquire Ayan. Oh, so, yung veneers dito is uh, sobrang mura lang. Ganda ng smile mo, di ba? Tapos, may oh, libre matibay. Tapos, may libreng tama? case. Yeah. <laughs> matibay. Tama? Yes, matibay kasi. Ako ha, lagi akong tignan mo. Uh, halos 9 months na. Pero 8 months akong hindi nabalik. Kasi nga, ang katuwiran ko hindi pa mabaho yung hininga ko. Tapos okay pa naman. Kahit kumakain namin, di ba mga kinakain natin? Ah, uh, lechon. Nakita nyo, nagumukbang ako ng lechon. Lechon. Crispy pata. Bagnet. Oo. Uh, hindi ako natatakot. Ang tibay. Hindi ng dati kong veneers. Ang bilis mabasag, basag, basag. Di ba nung pumunta ako mm. dito? Ngayon, kahit anong kagat ko ng matigas. Uh, the best. Galing talaga. Mas sarap pa. Kumain ba? Kumain ng ano? <laughs> sarap mo. Hindi naman din, dok. Napaka ano pa, oh. Oh, hindi, hindi nyo ba alam natin yung bench model yan? Di ba? Tama. Bench ba? Oo, oh, um, model yan ng ano, Sa ng grape. Sa bayan Richard Gomez. Hindi, oo. Oh, body, no, body, man. ano yan. Ba, Great body, Philippine. Pero kumita nga siya ngayon eh. Di ba, dok, mo? No? Yes. Oh. Tama. <laughs> Tsaka ano, tignan mo naman Ang ganda rin natin ni Doc to. Dok, thank you po nga. Thank you. Ganda <laughs> rin. Siyempre, ang location niyan, dito yan sa may Mandaluyong. Okay? Ayan o. Oh. Hayati Dental Clinic. Ganda na lang unahan ko na, no? Love ka, no? Ka, um, na, sa akin niya. Humabaan. Humabaan na. Um, mm -hmm. Ah! <laughs> So guys, ayun, tapos na yung um, siyempre natin. So may ba may dentist din dito. Siya si Doc. Tap. You can call me Tab. Tab. T-A-B. Yes. O oh, guys, power tap lang tayo <laughs> uh, cherry wine. Inintay ko siya. Kasi She's waiting for you. <laughs> English. Bawal mag Tagalog ah. English only. Okay. English only. I'm... <laughs> <laughs> I'm what? He's um not dentist. He's an uh, obi. Oh, yeah. So I, I I tell to him, uh, can you check me? Yeah, if how many him already? Be uh, because babies <laughs> coming, coming out. <laughs> <laughs> so, joke lang. Actually, a dog. tap. Good news. He's single. <laughs> Hi, you're single. Really? Huh? Oh, yeah, How old are you? Can you guess? Uh, can you guess? guess, uh, uh, 32. No, more. no higher. You Yeah. 33. 37? 30 yeah. Oh! Because it's a job, Robert! Mare na ko pa yung mga ganun din. So, what do you like about me? No? But now... Ah! Meron dito ko na yun! Daily vlogs! Daily vlogs. Yeah. Comedian. Many boys. I think... I have a lot team. Listen to me. I think your, your date is ready for today or tonight or tomorrow. Is this a trap? Honestly, look at his face. <laughs> Moto? Yes. yes. Big bike. Yeah. Yeah. Oh, yeah, so yeah. you can ride it here. You can But ride now it. my license is suspended. Oh, sure. you, you can be back him right <laughs> Three months. So what, is, what? did you do? I, wait. I saw you. Ah. I show you, I I show to yeah. you. I, show to I you. will show you. I will show to you. Desiyan, na nahihirapan ako eh. Look, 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 look ba? Look, look, ha, look, look, my friend, look. He's all around the news. <laughs> She's all around the news. Just now, I'm with my lawyer. <laughs> <laughs> Ayun lang mo. Oh. oh my God, what did you do? You, you know why? You do first, Joy. Yeah, you know why? I am a bad influence. <laughs> While I'm driving, I show my legs. Okay. Yeah. That's why. That's why. Yes. Oh. See the news. <laughs> All news in Philippines. I don't know why. Why? I uh, no. I'm not a criminal. Yeah. Pag ayaw mo, mag may bago kang content. Dito, mom, ka dito, <laughs> ka. Ano? ka, ka dito. Anyway, let's take a picture. Sure. Yeah. Take a picture, I think exchange number. No? <laughs> <Itong talago. laughs> Ito talaga oh. sexy ako ah. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, guys. Nga pala, ayan. Ipa-follow nyo lang yung page ni Doc uh, Hayati, Dental Clinic. Ayan yung page niya. Mamimili kami, syempre, ng 10 mabibigyan ng take pa 500 pesos. Iko-comment nyo lang yung screenshot nyo na naka kayo dyan sa page niya. Okay? Ang yes, Thank you. <laughs>